Kuha ka na rin ng forty-three ate. forty-three tsaka forty-four.
Sa kanya, one size smaller.
Para forty-two nga yun sa kanya eh.
Oh, forty-three na hanap ko, forty-two nagkasya sa akin.
Kasi nga sa
Kasi nine ng ano, nine ako magsapatos. Pero okay lang din. Sakto lang din yung pagkapala. Balik tayo.
baliktaran lang. Yung baliktaran yung flat pedal, nakatapos.
Dito kami ngayon sa Quiapo para magpagamot ng mga sakit.
Ano ano, Mars Kingdom. Di ba may sarili sila?
Ay, nandyan na. Nandyan.
Mahalata dun eh.
Mahal nga yung benta nila. May binibenta silang frame ba? Folding bike, one five lang. Malaki rin gagastusin mo din sa folding bike pag bubuo ko eh. Mahal din kasi yung pyesa eh.
Hindi mo murahin lang.
Ito yung ano, ang maliit lang ba?
Ano to?
Sa harap.
Sa motor?
Hindi sa harap. Sa handlebar.
Ah, sa handlebar.
Naka, do saddlebag na malaki.
Ayan, saan yan?
One eighty.
Pwede ka na. Wala na, dito na lang. Tara na.
Balik ka ba tayo?
Oo, dito na lang. Ito, ang ganda nito.
Cycling ka na rin ba?
Oo.
Pero cycling lang bibiling ko. Ang dami ko na rin damit eh.
Oo nga, dami natin damit.
Cycling lang, two thirty lang yun eh. Maluwag dito eh, dito tayo. Hindi, maluwag lang.
Hindi na Santa Cruz.
Ha?
Santa Cruz.
Di na, uy.
Saan mo binili ng bike si Bes?
Sa Cycle Art. Ano nga bang bibiling ko? Bibili ba tayo mahal na bar tape?
Yung maganda.
Mahal, siyempre. Kailangan mahal para maganda.
Maganda ba? Para sa akin, kahit mga mid-range lang.
Wala namang magandang mura eh. Mahal pa din.
Kasi ang sakit sa kuhan yung grip tape natin, parang di grip tape.
Parang wala lang, no? Di ba mas mura doon ng one fifty? Kaysa dun sa iba.
Oo, mas mura nga dun yung ano lang. Yung handlebar lang.
Oo, oh, yun lang.
Dito kami bumiling rim kasi
Siya bumili ng rim. Tsaka nang...
Lang?
ng rim tsaka hubs. Kasi yung rim dito,
Sa inyo mga kuya.
mura kasi. Kaya kung sa malalaki ka, pag branded na rim, mahal. Eh, parang ganun din. Yung bibili ka ng
Teka lang.
Maya, doon muna tayo sa ano?
pedal mo muna tayo.
Sapatos, tsaka
Sapatos ba? Sige, tara.
Asan yung bantay rito?
Ayan. Si Kuya ano? Hindi, si Kuya.
Ah, sige Sam. Nasa Espanya. Sa Tom's Spice Shop.
Spain. Sa Spain.
Bagong
Ah, lumipat na ba siya? Hindi na siya dito. Tara.
magkano yung
Sa kanya lang tayo nakakadiscount. Pero bibili ng rim. twenty-niner na rim na thirty-two holes.
one thousand.
Dalawa na yun, one thousand. Dalawa, one thousand. five hundred isa. Pwede na.
Alay na din yun.
Pwede na yun.
magkano yung spokes?
Spokes, magkano na ang spoke?
seven hundred, may kulay na.
Mahal, five hundred lang dati. Pag black,
Yung walang kulay.
kulay lang nagpamahal eh. Magkano na yung ano, yan na, yung Mavic na hubs.
two five.
Bili muna tayo. Balikan ko na lang.
Sapatos. Sakto lang din yung
Baka pala kami medyas ko.
mga palang kailangan ko. Ay, hindi na naman nag-
Grip tape, Brad.
Ha? Wala ba ng pedal, pre?
Wala.
Wala.
Ayun na.
Oo. Eh, may senyas. Pwede ba natin?
Hindi na namin bilhin.
Yun lang kami sa may gilid eh.
Mga tig three hundred lang.
Magkano ba dito?
Mahal dito yan.
Pero parehas lang. Class na lang natin.
Pero class A dyan. Pero dyan, baka, baka hindi class A talaga.
Ayun, may bennett na.
Uy, cut eye. Teka lang.
Hindi na ako yung kat ay.
Ha?
Di bumili ka ng conference. Para makita mo yung speed mo.
three one na lang.
Ano yung tsura na?
Yung may ano siya, M O eighty-nine. Mas maganda yun. Pababa ko, tingnan mo. M O eighty-nine ga, sa tumaba.
Angat yan.
Maganda yun kasi may ano yun, may bakal na ginaganyan mo.
Yun yata yung mukhang rubber shoes eh.
three one.
Yun ba yung mukhang rubber shoes?
Hindi ah, di-strap yun. Hindi siya disintas ah.
Pakita mo lang. Pakita mo lang.
Sige.
Yun nga.
Malay mo, magustuhan niya. Kahit four thousand.
Baka magustuhan.
four thousand? Sabi three one lang.
Wala nga lang.
<laughs> Gago na.
Bye bye.
Naging four thousand, namumuha na eh.
Kano kaya ito sipal na to?
Kasi lagi napupunit yung ganyan eh. Pag sa tabi-tabi bibili.
Mas mura ata yung ganun kaya, no? Paolo. Distributor siya nung ano eh. May nakukuha na pala siya.
Sabi sa'yo, ayun eh.
Teka ga.
Parang, ganyan naman talaga na sa mga mall, eh, dahil mga lumakalumang mall.
Sa bili yan ng sapatos.
Oo. Parang yung kay Ibis yan ah. Hindi.
Di, mas
Hindi, wala ka rin yun.
Puta, mas forma.
maganda to.
Oo nga eh.
Mas maganda to.
Maganda yan.
Pwedeng swap yun.
Ha? Ha?
Mas maganda to. Nagtipid kasi ako dati eh.
Ganda nga eh.
Maganda to, eh.
Sige na guys, sukat mo ga.
Wala pa naman, wala pa naman yan dati, di ba? Bago lang yan.
Hindi, mayroon na to. Dati pa.
Meron na yan dati?
Mas maganda yan.
Pasok pa naman sa budget natin.
Kuha mo. Eh, wala na nga magkikilos eh. Ako na lang kumilos.
Parehas lang yan. Magkaiba lang.
Hindi, magkaiba size.
Pero parehas lang model.
Yeah. Bili mo isa ga?
Di.
Luwagan mo ate.
Ha? Ay ka na.
Baka mawasak ko eh.
Ay, pag binasok mo, bayaran mo eh.
Kaya nga ayoko eh. <laughs>
Ito ga, oh. Yan. Press mo to, tapos guys.
Oo. Hindi, kaya nga, kaya nga ayoko lang.
Oh.
Baka kasi masira.
Masira kita to.
<laughs> Or baka, baka, baka pala sira.
Magkano yan ate? three K na lang?
Three, one.
three K.
Ay.
three K, hindi ko na isusukat. Babayaran ko na.
Lo.
Tapos papagawa pa tayo ng sapatos. Dami na sapatos.
Si Best na lang.
Ang photo.
Hindi ka na papagawa?
Wala akong budget dun. Hindi mo na papagawa. Bibili akong pedal.
Wala sila ng pedal. Sana bibili?
Kabila.
Kabila.
Ito magandang fork bro eh.
Ay. Yan ano ka kumuha niyan? Kay Doctor R S.
Sino yun?
Mahal ba yung rock shop na part?
Oo, oh, mahal.
Sa ano, mid-range, parang gano'n.
Magaganito na lang ako.
Yung air.
No?
Manager.
Mag-upgrade ako. Oh. Ito nga pinagbibigyan. Ano? Parang pangit yata ito.
Ano ba yan?
Ep Epic Son Stealth.
Box? Fiction. Ganda yan.
<laughs> Bilhin mo na.
Hindi, maganda yung ano nito, aesthetics. Yung matte, tapos yung kulay niya yung makintab.
N R. Ito na lang. Maiba naman. Kaso okay pa naman yung park. <laughs> Okay naman yung park eh.
Kaya nga, pag nasira na.
Masira na.
Ganyan si Omel, di ba? Yung ano ni Omel.
Gagaan. Gagaan yun, gagaan.
Ser serves the purpose naman. Bumili kang power meter.